dyan na ba? Tapos mga kutipay, si Pastor nga pala, nilapatan natin ng obra.
The rivers of Babylon, yeah, yes, I'm down. Yeah, yeah, we will remember Zion by the rivers of Babylon. Yeah, yes, I'm down. Yeah, yeah, we will.
Bali mga kutipay, si Pastor nga pala tuwing magpapakyut sa atin ay lagi siya nakakatulog. Tapos pagising niya, cute na siya. <laughs>
Walang wala sa isip ko ang kanyang bewang. Nung nakita ko siya, naka-underwear.
Tapos mga tupay, dito nga pala si Cutie Pie, napakaseryoso masyado. Kaya ayan, nagamitan natin ang pinagbabawal na technique ng Konoha. Napaka-energetic ni Kuya Max mo, baka mahila mo bigla. <laughs> Bali mga kutupay, ang inilapat nga pala natin na obra sa kanya ay faded, tapos naka-curtain lamang po yung taas. Dahil mga kutupay, medyo mataas ang kanyang hairline, kaya ganyan ang inilapat natin sa kanya mga cutie pie. At eto, tapos na. Next client na agad, di ba? <laughs>
That I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Need a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end.
O, di ba mga cutie pie? <laughs> May barbero ka na, may dancer ka pa. Saan ka pa? Kay Max the Barber ka na, magpa-cute na ba? <laughs> Tapos mga kutipay, dito nga pala si Kuya mo rin ang nilapatan natin ng obra. Bali mga kutipay, ang nilapat nga pala natin na obra sa kanya ay cutie pie cut lang pala. <laughs> Cutie pie cut po ang tawag natin dyan ngayon mga cutie pie. Bali mga kutipay, pagkatapos nga pala natin lapatan ng cutie pie haircut si Kuya Moraine. Nag-water break lang po tayo saglit dyan mga cutie pie. Tapos mga kutipay, isinunod na kaagad natin itong si Kuya Monero. Bali mga kutipay, ang inilapat nga natin sa kanya ay ang haircut niyang paborito. At ito, tapos na. Next client na agad, di ba? Tapos mga kutipay, shoutout nga pala dito kay Prince Haircut Style. Shoutout sa'yo idol. Maraming maraming salamat sa inyong laging pagsuporta sa atin mga cutie pie. Tapos mga kutipay, shoutout din pala dito kay John Renmel sa Monteginto. Bali mga kutipay, ang sabi niya sa atin, sana makapagpagupit din ako sa iyo, boss. Para sa kaalaman yung lahat mga cutie pie, welcome na welcome kayo rito sa Max the Barber Studio. At para naman dun sa mga gusto ng promotions and collaborations, direct message nyo lang po ang page ni Max the Barber.